Alam nyo ba nung mga bata kami, paboritong-paboritong niluluto ito ni Inang. Ito kasi yung masarap na luto sa isda, mapatilapia o bangus, ganito yung ginagawa niyang luto. Kaya naman sabi ko, gusto ko ring magluto dahil naaalala ko palagi yung lasa niya. At isa pa guys, gustong gusto kong ituro sa inyo itong luto na to. Dahil baka mamaya meron pa sa inyo ang hindi nakakaalam at talaga naman sigurado ako magugustuhan at magugustuhan ng pamilya mo. Abay kahit nga yata 3 beses sa isang linggo, pwedeng pwede mong ihain to pagka naman talagang nasubukan mo. Dahil nga ito ay napakasarap at higit sa lahat ay napakadali pang lutuin. Umpisahan natin dito sa ating bangus. Bali dalawa yung bangus ko na to, papakita ko lang sa inyo yung aking ginagawa dito sa isang bangus. I-butterfly fillet lang muna natin yan and then tanggalin natin yung mga tinik. As long as kaya nyo tanggalin yung mga maliliit na tinik, ay gawin nyo na. Tapos na tayo dun sa ating bangus. Ngayon naman mag-prepare lang tayo ng ating mga gagamitin sangkap. So meron tayo ditong kamatis, meron din tayo kaninang mga bawang. Gagamit din tayo dito ng mga sibuyas. Maraming maraming salamat pala sa lahat ng nanonood sa oras na ito. Welcome po kayo sa Cook and Taste. Gagamit din tayo dito ng luya. Bali hihiwain lang natin ito ng parang magpapaksiw. At para nga may dagdag pang aroma yung ating lulutuin, gagamit din tayo dito ng celery. Kakaiba kasi yung bango na ibinibigay nito. Kung wala naman kayong celery, pwede kayong gumamit ng alagaw. Kung hindi nyo pa alam yung alagaw, pwede nyo i-search at baka mamaya meron kayong tanim dyan sa mga gilid-gilid ng bahay nyo, eh mapakinabangan nyo. Dito nga sa ating kawali, naglagay tayo ng dahon ng saging bilang sapin. Tapos ilalagay nga natin yung kalahati ng mga ating hiniwa. Yung ating bawang, sibuyas, luya, yung kamatis. Bali ito yung ating unang layer ng mga sangkap, tapos ilalagay nga natin itong ating bangus. Then paglalagay natin ng ating mga bangus, ilalagay na natin yung mga natira pa nating hiniwang mga aromatics. Katulad nga ng sabi ko sa inyo kanina, napakadali lang lutuin ito. Hindi ka na nga maghahalo-halo pa dito, basta ilalagay-lagay mo lang yung ating mga hiniwa kanina. Ito palang celery, eh, sa ibabaw ko na nga lang nilagyan. Tapos nga niyan, nilagyan na natin ng ating mga pamintang durog. Buhusan natin ito ng mga, so siguro mga 4 hanggang 5 kutsarang toyo, and then lagyan natin ito ng mantika. So ako naman, ginagamit ko olive oil. Tapos nyan, pwede na natin ito lagyan ng tubig. So pwede mo lagyan sa ilalim ng dahon, pwede mo rin naman lagyan doon sa ibabaw. Lagyan natin ng pampalasa. At pinakalas ko namang ilalagay ay ito ang suka. So siguro naiisipan nyo na kung ano magiging lasa nito. Guys, talaga namang pag ito nasubukan nyo, eh talagang masarap. Tatakpan na natin ito and then papakulo na natin to ng mga 15 minutes. Mahina lang yung apoy at huwag nyo ilalakas, maagang matutuyo pagka ganon. So ito na nga yung ating unang salang at tapos na. And then ito naman yung ating ikalawang salang. Dahil nga kukulangin sa amin yung isang bangos, kaya nga dalawang bangos ang aking niluto. Guys, tingnan nyo naman yung kanyang sabaw. Para bang ang sarap-sarap ilagay sa kanin. Sabi nga nila eh, sabaw pa lang ulam na pagka ganito ang ulam mo. At kung itatanong nyo naman kung ano ang tawag dito sa luto na ito, ito nga pala yung tinatawag ni Inang na pinasingawang isda. Pero pwede na naman natin tawaging steam fish, di ba? So gamit kayo ng isda kahit ano, tilapia, hito, dalag, gurame, galunggong, o tambakol, kahit ano naman pwede dito guys. Kaya nga sabi ko sa inyo, itry nyo na at napakasarap naman talaga. So paano, hanggang dito na lang. Hope you like it. Like, comment, and share. Maraming salamat. I love you all.